Yun, so good day mga kalapatids, no. So ngayong araw nga ay magtitimpla tayo ng uh, patuka. So gamit natin ang El Toro Probiotics mga kalapatids, no.
Wow.
So tatak El Toro Probiotics yan. Then, so hindi to mantika mga kalapatids ha. Honey to. So lalagyan din natin ng honey mga kalapatids, no.
Wow.
So wala tayong pink mineral ngayon mga kalapatids, no, dahil nakalaan sa ating mga flyers ngayon yun. Dahil hinaluan natin ng Uh, tawag dito ng secret ingredients yung pink mineral. So nagmix tayo ng powder, no, para sa mga ano natin, mga warriors natin. So ito may patok ay may patuka na tayo dito. Then lalagyan natin ng El Toro Probiotics yan mga kalapatids. So bago yun, shake muna natin, no? Yun. Big big shoutout sa El Toro Prob- Probiotics mga kalapatids. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
So ito lalagyan na natin mga kalapatids. So, El Toro muna. Yan. So, lalagyan natin ng dalawang kutsara mga kalapatids. Tapos, honey. So, lalagay tayo ng honey mga kalapatids. Ay. So, nagbaba na yung mga flyers ko mga kalapatids. Lalagay naman tayo ng honey. Isang kutsara lang mga kalapatids. So, okay na yan. Then, haluin lang natin yan mga kalapatids. Ito. Yan. So, ganun lang kadali mga kalapatids, no? Halo-halo lang mga kalapatids. Tapos ayan, oh. Yan na yung may El Toro Probiotics tapos honey mga kalapatids. So, talagang dikit na dikit sa patuka mga kalapatids. So, talagang uh, makakain. Kung matitikman talaga yung El Toro Probiotics. So, hindi lang natin nilalagay sa patuka mga kalapatids. Maglalagay rin tayo sa tubigan nila mamaya mga kalapatids na. So, pamaya ipapakita ko yon. So, ito, lalagyan na natin mga kalapatids. Yan. Lalagyan na natin. So, yung iba marami dahil may inakay na mga kalapatids, no. Kung nakita nyo sa ating video, ay may papisa na tayo. So, need na natin talaga maglagay lagi. So, ang El Toro Probiotics mga kalapatids, lalo na sa mga breeder natin, ay okay lang na kahit araw-araw natin ibigay ito mga kalapatids. Walang problema. Dahil good bacteria to mga kalapatids sa mga ibon natin. No. So, ganun kaganda ang El Toro Probiotics. Lalo na sabayan din natin ng honey. Pero uh, additional lang naman to mga kalapatids. So ganun lang yung ginagawa ko. Nakadepende naman yan sa inyo mga kalapatids kung gusto nyo gayahin. So yun, bigyan, ibigyan na natin yung mga breeder natin ng mga kalapatids. Siyempre, una natin bibigyan mga kalapatids si Cage fifteen. Tapos yung kanyang asawa na Biopigeon mga kalapatids. Shoutout sa Biopigeon. No? Shout, uh, shoutout kay Timax pala. No? Sa kanyang ibon yan mga kalapatids. So bibigyan na natin. Yes. So pasensya na sa poop tray nila. Hindi ko pa natatanggal. Yung mga natirang patuka dyan mga kalapatids, ay hindi magiging sayang dahil bibigay natin sa mga manok yan. Yan. So sa kabila naman tayo mga kalapatids. Yun. Dito naman tayo sa mga brown natin mga kalapatids na. Ito, oh, kaya na. Yan. So maganda talaga, lalo na may mga bago silang papisa mga kalapatids. Dahil may bibigay nila sa kanilang mga inakay yung, yung El Toro Probiotics na ibinigay natin. Tapos honey mga kalapatids, no? So sa iba naman. Yun, so dito naman tayo kay second mga kalapatids, kay thirty seconds. No? So ilalaban natin yan. So yung pares niya mga kalapatids, nakabukod na. No? Ayan, so yan. Nahiya pa. Dito naman tayo sa iba mga kalapatids. Ito. Hmm, kaya na. Yan. Yun, oh. Yan. Ito hindi pa nangingitlog pero baka bukas mga kalapatids, dahil napansin ko na kagabi mga kalapatids, yung mga hen natin ay pumupunta na sa pugaran nila. So isang sinyalis yun mga kalapatids na mangingitlog na yan mga kalapatids. So kayo naman. Ayun. Tapos magtitimpla naman tayo sa tubigan nila mga kalapatids. Let's go. Yun, so welcome back mga kalapatids, no. So by, dito naman tayo sa tubigan nila mga kalapatids. No? So yun. Ganun lang rin mga kalapatids, no. So dalawang kutsarita lang rin naman dito sa ating tubigan. So dalawa lang rin mga kalapatids. Dahil hindi naman to puno. So dalawa rin. Yan. Tapos honey mga kalapatids. Bibigyan din natin. Oops, sayang. Yun. So isang honey, isang kutsara ng honey, dalawang El Toro Probiotics mga kalapatids. So yan, shake lang natin to mga kalapatids. Yun. So sure na nag-mix na mga kalapatids. Tapos bago natin ibibigay sa mga warriors, ay sa mga breeder natin mga kalapatids, no. So bigay na natin. Yan, so dito bigyan, bigyan na natin dito mga kalapatids. Yun.
Kung gusto ng mga brown natin yan mga kalapatids, manamis-namis, tapos sasabayan pa ng El Toro Probiotics, napakasulit yan. No, para maging healthy yung kanilang mga inakay mga kalapatids, no. So kanin kanina nga sinasabi ko, okay lang na araw-araw yung El Toro Probiotics ibigay sa mga breeder natin mga kalapatids, no. So siyempre good bacteria nga ang El Toro Probiotics, kaya napakaganda para sa mga breeder natin. So tingnan niyo naman yung mga inakay natin, ang healthy mga kalapatids, no. So tatak El Toro Probiotics yan mga kalapatids. So yun, uh, bigyan na natin lahat. So, dito, tapos dito mga kalapatids, tapos dito sa isa natin, sa Gidley. Yun. Yun. Doon yung tubigan niya. Ililipat lang natin yan dito mga kalapatids. Dahil yung inakay ay, ay yung kapares niya ay hindi ko na inano, para hindi sila magparisan mga kalapatids, no. So kung motivate lang talaga. So dahil ilang training lang yan, magapuling na mga kalapatids. So sana ay pala rin tayo sa puling. <laughs> So yun ang purpose natin kaya ginawa natin to. Yun. So hanggang dito na lang mga kalapatids, no. So yun, ganun, ganun lang naman tayo gumamit ng El Toro Probiotics mga kalapatids. So mas maganda kung araw-araw natin ibigay sa mga breeder natin, okay lang yun mga kalapatids, walang problema yun, no. Sa mga flyers, siyempre, uh, uh, sa isang linggo mga kalapatids, ay dalawang beses lang talaga tayo nagbibigay ng El Toro Probiotics sa ating mga uh, warriors mga kalapatids. Pero sa mga breeder natin, so kung marami naman tayong El Toro Probiotics mga kalapatids, ay pwede naman yung araw-araw mga kalapatids, no. So sa mga nagatipid, pwede namang alternate lang. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Maraming salamat sa panonood. Bye!